Magandang gabi mga boss. Uh, welcome to my YouTube channel. So may ipapakita ko sa inyo mga boss. Uh, yung inahin namin na uh, nanganganak kaninang umaga. So ipapakita sa inyo, uh, may, may tatlong biik tayo mga boss na nag-aagaw buhay pagkalabas nila. So mabuti na lang yung dalawa ay naisalba ko. Yung isa, uh, hindi na naagapan, uh, dahil pagkalabas niya ay putol na yung uh, pusod niya, tapos uh, nakabalot sa ano yung placenta. Kaya uh, hindi na naagapan natin. So ipapakita ko sa inyo mga boss kung paano ko uh, ni-retrieve yung buhay ng dalawang biik. Pero yung isa sinusubukan ko pero hindi na. Hindi na hindi na naagapan mga boss. Papakita ko sa inyo mga boss. Pasensya na kayo mga boss ha. Uh, medyo uh, sira na yung uniform ko. <laughs> Ayan, nakita nyo mga boss oh. Uh, isang ano na lang, isa, isa na lang kapit, sira na. Uh, hindi pa nakabili yung boss namin ng uh, uniform na bago. Uh, pagtiyagain na lang natin. Okay lang yan. Ang importante ay uh, ang buhay ng mga alaga natin. Pagkalabas ng biik mga boss, ang unahin natin sa pagpunas ay yung bunganga niya mga boss para maalis yung uh, mga mucus, mucus membrane na uh, naka Nakatakip sa kanyang uh, baba at sa kanyang nguso, nguso at saka ilong. So yan yung unahin natin pupunasan mga boss para makapa, makahinga sila. So yan ang dapat natin gawin mga boss. Ito mga boss, uh, pagkalabas niya, uh, wala na siya, parang ano na, nahihimatay na yung biik. Mabuti na lang naagapan ko sa ganyang sistema ng pag-retrieve. Ayan. Uh, tingnan niyo mga boss. Akala ko hindi na mabuhay. Mabuti na lang naagapan. Hmm, mabuti na lang mga boss, oh, humihinga na. Barado kasi yung ano niya, yung nguso. So mabuti na lang mga boss na naagapan ko. So kailangan mabilisan yung pag ano natin mga boss, pag-retrieve sa, sa biik para maagapan natin. Ayan, buhay na. So mabuti na lang mga boss. Ayan.
Wala ko no.
Ay salba natin mga boss.
Inom na ikot ito hose.
Buhay na. At ito mga boss, uh, ang tagal, ang tagal kong na-retrieve nito. Parang wala na talaga siyang buhay mga boss. Ayan o. Akala ko hindi na maagapan.
Sa ganyang paraan mga boss, na-retrieve ko. Ang tagal niyang na ano na na-relieve yung hininga niya. Parang wala na talagang buhay mga boss.
Okay.
Yan, humihinga mga boss. Uh, tingnan nyo. Bumubuka yung uh, nguso niya.
Hak. Buhi.
Yan. Buti na lang naagapan mga boss. Pero ang tagal. So, ganyan lang mga boss yung sistema ng aking pag, uh, pag-retrieve ng uh, buhay ng biik. Pag ganyan, ganyan nga sitwasyon na pagkalabas ay parang ano na, uh, wala nang buhay. Ang importante sa tingin mo yung pusod, pag pumipitik-pitik pa, uh, may chance pa na mabuhay yan.
Pagikaon? Pagikaon?
Uh, ayan yung mga boss, lupaypay pa. Ayan. Uh, buhay na buhay na mga boss. Pero mahina pa siya. So, lagay natin sa gilid para uh, makapahinga siya. Ay, ilang minuto mga boss, uh, na ano na, uh, unti-unting bumalik na yung uh, kondisyon niya. Ayan, humihinga na mga boss. Oh. Nag-aagaw buhay mga boss. Mabuti na lang naagapan natin. Ayan oh. Uh, unti-unti na siyang uh, tatayo mga boss.
Size. So ito nga boss, uh, lumampas na ng twenty-five to thirty minutes yung gap ng yung interval ng paglabas ng biik, kaya kailangan na natin uh, dukutin sa ilalim yung biik. At ito yung biik na mga boss na hindi ko naagapan. Talagang uh, wala na talaga siyang buhay. Pero yung pusod niya may kunting pitik-pitik pa. Pero hindi na naagapan mga boss dahil yung pusod niya ay maikli na lang yung natira, yung na, na naputol na sa ilalim yung pusod niya. Kaya hindi na naisalbar mga boss.
Putol ang pusod.
May kasama kasing uh, placenta yung biik. Naisupukit siya doon sa loob ng uh, placenta. Tapos yung puso niya ay putol na. Maikli na yung natira sa tiyan niya. Ayan, wala na talaga mga boss. Kahit anong uh, presko sa katawan niya, uh, wala na talaga. Sayang. So ayan mga boss, uh, lampas na rin ng twenty-five to thirty minutes. Kailangan uh, dukutin na naman natin ulit. Pero yung ano mga boss, nakuha ko nito ay isang uh, mummified mga boss. Kaya pala yung uh, unang lumabas niyan, yung dinukot ko ay wala nang buhay dahil uh, katabi niya yan mummified. Ayan mga boss, oh. Mummified mga boss. Uh, hindi pa na-develop yung biik. Ayan oh, ang liit. Uh, mummified yan mga boss. So ito mga boss, uh, may uh, sixteen tayo na buhay na biik. Tapos may dalawang uh, patay, uh, eighteen sana to.